Inilabas na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Executive Order Number sixty-four na magtataas sa sweldo at magbibigay ng karagdagang allowance para sa mga kawani ng pamahalaan. Sa ilalim ng nasabing E O, sakop ng nasabing pag-update sa salary schedule ang lahat ng civilian government personnel sa executive, legislative at judicial branches, constitutional commissions at iba pang constitutional offices. Sakop rin ng nasabing E O ang mga government-owned and controlled corporations na hindi sakop ng G O C C Governance Act of twenty eleven at E O one fifty Series of twenty eleven at mga local government units. Retroactive ang effectivity ng nasabing E O. Ibig sabihin, noong pang Enero epektibo ang unang tranche ng, ah, salary increase. Ipatutupad ang nasabing update salary schedule sa mga national government agencies sa apat na tranches kung saan ipapatupad ang bawat tranche mula ngayong taon hanggang sa taong twenty twenty-seven. Makatatanggap rin ang mga kwalipikadong kawani ng pamahalaan ng pitong libong pisong medical allowance per annum bilang subsidiya sa pag-avail ng H M O type benefits. Epektibo na sabing E O sa paglimbag nito sa official gazette o sa anumang pahayagan na nasa sirkulasyon.